Sir, pabor po ba kayo sa impeachment?
Oo, kasi nung panahon ng tatay niya, lagi kaming nagtatago, akala namin kami nasusunod sa tokhang.
Sir Juan, mas okay po ba ang panahon ngayon kumpara noon kay Digong? Okay?
Ngayon, binibigyan kami ng pagkakataong magbago. May due process na. Noon, wala. Basta na lang tinutumba.
Noon, tago kami ng tago. Hindi ako makalabas, baka ako na ang susunod sa listahan. Biktima lang kami ng mga D-Lord. Dapat yan ang hulihin. Hindi yung adik na ang tanging dala lang ay lighter, foil.
Ginoo, ano po ang plano nyo kung kayo ang naging presidente?
Una sa lahat, libreng pulutan kada kanto. Tapos, bawal ang curfew sa mga walang jowa.
Sa tingin nyo po, ano ang problema ng bansa ngayon?
Problema, eh di yung tinola, puro sabaw.
Nasaan ang manok?
Ha?
Nasaan ang manok? Sir, ano ang solusyon nyo sa korupsyon?
Simple. Ipalay detector test lahat ng politiko, real. Habang nakapolygraph, may karayom sa upuan.
Sir, sino po ang may kasalanan kung bakit naghihirap ang bansa?
Walang iisang may sala, pero sure ako, hindi ako yon.
Sir, may solusyon po ba kayo sa traffic sa EDSA?
Simple lang. Gawing one way lahat ng kalsada, papuntang palengke.
Anong solusyon nyo sa pagtaas ng kriminalidad?
Lahat ng magnanakaw, lagyan ng bell sa bewang para alam ng lahat kung nasaan sila.
Sir, anong nagbibigay sa inyo ng lakas araw-araw?
Yung utang sa tindahan, bang kailangan kong mabuhay para mabayaran yon.
Sir, ano para sa inyo ang tunay na tagumpay?
Yung makautang ka nang hindi ka hinahabol.
Sir Juan, kailan nyo po balak abutin ang pangarap nyo?
Pag natuto na akong matulog,
Sir, mahilig po ba kayo sa alcohol?
oo, pero hindi yung panlinis eh, yung may tama.
Sir, paano nyo pinangangalagaan ang mental health nyo?
Simple lang, umiinom ako ng tubig. Tapos inom ng konting gin para pampakalma.
Sir, ginagamit nyo pa po ba ang face mask?
Oo, para itago ang mukha ko sa mga inutangan ko.
Sir, naniniwala po ba kayo na flat ang mundo?
Oo. Lalo na kapag nakainom puwen, umiikot man, flat pa rin ang bagsak.
Sir, anong pinaka nakakagulat na bagay na nakita nyo sa kalye?
Yung ex ko, may bagong jowa. At mas pangit pa sa akin.
Sir, anong ginagawa nyo pag walang ulam?
Tinitigan ko lang yung kanin. Tapos iniisip kong lechon siya.
Sir, araw-araw po ba kayong naliligo?
Araw-araw akong nagpaplano. Pero yung tubig, busy.
Sir Juan, paano po ba makaiwas sa utang?
Simple lang, huwag lumapit sa tindahan. Kung lalapit ka, dapat mabilis kang tumakbo pabalik.
Sir Juan, paano nyo po malalaman kung panaginip lang ang lahat?
Pag may ulam sa mesa, doon ako nagdududa.
Sir Juan, paano nyo kinakausap ang crush nyo?
Tinitigan ko lang. Minsan di rin ako makatiis. Kinakausap ko na sa isip.
Sir Juan, paano maiwasan ang inggit?
Isipin mong lahat ng may bago, may utang din.
Sir Juan, dapat po bang sumagot lagi sa group chat?
Depende. Kung may ambagan, huwag kang online.
Anong nakikita nyo kapag tumitingin kayo sa salamin?
Isang bayani, tang ah, lasing pero di sumusuko.
Sir Juan, paano nyo tinitiis ang maingay na kapitbahay?
Ginagantihan ko ng videoke kahit wala sa tono. Sir, kumakanta po ba kayo sa videoke?
Oo. Sa sobrang taas ng boses ko, pati kapitbahay sa kabilang barangay napapamura.
Sir Juan, anong dapat gawin pag walang pambayad sa jeep?
Magpakilala ka bilang kamag-anak ng driver.
Sir Juan, natatakot po ba kayo sa multo?
Hindi. Takot sila sa akin kasi wala rin akong pahinga.
Sir Juan, safe po ba yung nagmomotor na isang kamay lang?
Safe yan, basta yung isa mong kamay nakaabot na sa Saint Peter.
Paano nyo po inaalagaan ang kalusugan nyo?
Nagja-jogging ako tuwing wala nang laman ng bote. Pabalik sa tindahan.
May mensahe po ba kayo sa mga kabataan ngayon?
Mga kabataan, huwag kayong padala sa barkada. Kung iinom kayo, huwag sa gitna ng kalsada. Sa tabi lang, may anino pa.